<laughs> Ang model sa bulad.
<laughs> Magandang araw, guys. Ito pala, ipapakita ko sa inyo kung paano kami magluto ng tuyo dito sa Saudi, guys. So ayan, yung tuyo namin, guys. Nabili lang namin dito sa supermarket. Meron din pala silang binibenta na 11.95. So wag na natin convert into peso dahil medyo may kamahalan na. <laughs> Charot. Ayan, guys. Ayan, baka nagtataka kayo kung bakit ang daming mantika. Sinadya talaga namin yan, guys, dahil paiinitin lang namin yung mantika at doon na talaga namin yan sa labas lulutuin yung tuyo kasi ayaw namin maamoy ng mga amo at <laughs> mapagalitan kami dahil medyo may amoy talaga ang tuyo, guys. So dahil nagkikrave kami at ayan, nakakain ng tuyo. Para-paraan lang yan, guys. Ayan, nag-aantay na lang yung <laughs> kaibigan ko dyan, yung kasama ko. Ayan, sinabi ko na lakasan yung apoy para mabilis maluto yung tuyo at kami naman ay lalabas na. So ayan, nagmamadali na kami. Ayan, huwag kayong magtaka kung marami mantika yan, guys, ha. Para-paraan lang yan para maluto agad yung tuyo. Ayan, papunta na kami sa labas. Nagmamadali na, oh, para lang kaming mga <laughs> nakakatuwa yung aming paraan ng pagluluto, guys. Para lang makakain ng lasang Pinoy. Ayan guys, tawang-tawa pa ako dyan sa kaibigan ko. Sabi ko, hey, wag mo dyan ilagay kasi may exhaust fan dyan, lala. Papasok pa rin yung amoy dun sa loob dahil naka ano, ayan. Dito tayo, dito tayo. Ayan, dyan tayo magluluto ng tuyo ng walang apoy. <laughs> Ayan, diskarte, guys. Pinainit lang namin yung mantika. At ayan na, naluto din naman at naging crispy yung aming tuyo. Yung tuyo pala namin, guys, baby shark yan. Charot. <laughs> Ewan ko kung anong klaseng isda yan, guys. Basta nabili lang namin yan sa supermarket. At hindi pala kami ang bumili, yung kasama namin. At hindi naman siya mahilig kumain ng tuyo. So sabi namin, amin na yan. Dahil kami mga Bisaya, ay nako, tuyo is life. Yan, mabubuhay na kami dahil sa tuyo. Ayan guys, ang sarap ng aming ulam. So nung nakaraang ano pa pala to guys, no? Nakaraang linggo. Pero ngayon ko pa lang siya na-edit. Dahil alam nyo na, ang katulong ay busy. Ayan, tawang-tawa ako dyan sa <laughs> kasama ko, guys. Para kaming magnanakaw <laughs> dun sa likod ng bahay ng amo namin. Ayan guys, so makaluto lang ng tuyo. Para-paraan lang talaga. O, diba? Nakaluto daw kami ng walang apoy. O, ayan, lutong-luto na yung aming tuyo. Ayan, nagmo-model pa yung kasama ko. <laughs> Nagmo-model sa tuyo. Yan lang guys. Para-paraan tayo mga OFW. Ganito na lang gawin natin para hindi tayo mapagalitan ng amo kung bakit nangangamoy ang bahay nila. Oh, sabi ko dyan guys, napakainit sa labas. <laughs> Oh, pumasok na ako guys kasi kumuha ako ng pangtakip doon sa aming tuyo para maalis yung mantika. Dahil 'di ba ang dami namin nilagay na mantika. Tawang-tawa pa ako sa sarili ko dyan. Oh, ang hirap-hirap pala mag-vlog-vlog guys. Ayan ang sabi ko dyan. Pero ayan, sige. Kaya rin na natin to. Ayan yung kasama ko guys. So nag-aantay siya sa labas. <laughs> Tawang-tawa talaga kami nung ginawa namin to. Ayan na, luto na yung aming baby shark with salad. Yung salad pala namin guys, hindi namin nilagyan ng asin yun. Ayan, kaya matabang talaga yun. Pero matabang din naman yung tuyo. Pero syempre, asin is not good in our health. Charot. Pero yung kanin namin guys, so ang dami-daming kanin. Extra rice is waving. Bilbil is waving. So ayan guys, kainan time na. So magkakamay tayo. Syempre, tuyo ang ulam natin. So magkakamay tayo guys. Pero naghugas naman kami ng kamay guys sa charot. So ayan o. Kamay-kamay. Ayan, sabi ko pala dyan, goodbye head yung aming baby shark. <laughs> Kasi wala talaga, nguso pala yun. Walang nguso. Siguro pinutol nila dahil ewan ko kung anong isda itong ginawa nilang tuyo guys. Pero guys, napakasarap niya dahil hindi siya ganun kaalat. At hindi rin siya ganun kabaho guys. Pero syempre, tuyo, meron pa rin amoy yan. Alam mo na, mga amo. Kaya yan, seryoso yung isang kasama sa kakain. Tapos ako, oh.
Yan, hi guys! Again, dahil tapos na tayong kumain ng kanin at tuyo. Oh, reels is for reals. <laughs> Tinatawanan ako ni ate rito. Nag-vlog-vlog tayo ito. Ito naman tayo sa panghimagas na cherry. Oh guys, nakita ko lang doon. Itatapon na lang kaya kakainin ko. Ah.
Pinagtatawanan ako ng kasama ko guys dahil ayan nga, nagvi-video, nagsasalita mag-isa. Reels is for life eh.
Tinatawanan ako ni ate guys. Ba't daw ako
Manang magreels na murag buwang.
Ba't daw ako nagsasalita mag-isa? Oh, para daw ako baliw. Di ba?
Tuyo ko nagtiya ako lasang tuyo.
<laughs>
Magano ka sa drinks? Kaya yata tuyo. Kinakain.
Tuyo pa more.
Wala naman. Wala naman tamis dito iba.
Cherry ang panghimagas pa. Mawala ang amoy ng tuyo, guys. Okay, thank you for watching, guys. Bye-bye. <laughs> Guys, pinagtatawanan nila ako. Ba't daw ako nagba-vlog-vlog dito, guys? Nagsasalita daw ako mag-isa. Pag ako sumahod, huyo kayo sa akin. Ha? Ha? <laughs>
Utang na yan, yung pera ko.
Guys, nangarap makasahod. Ay, naku, Lolo Mets. Paano tayo makakasahod dito? Trying hard mag-vlog tong vlogger mo. Oh, dahil tapos na kami kumain ng ano, guys. Itago natin din, guys, kay lalong hindi tayo sasahuran ni Lolo nito. <laughs>
Ay, saan nagpa-vlog sa YouTube o Facebook?
Facebook to, kay Lolo Mets. Kasi tapos na ako kay ano eh, kay Whitey. Nakakita na ako ng ano doon.
Ha?
Yun, guys.
Ah, at saka ako.
Ayan, chinichismis nila ako dahil sa harap ko, guys, oh.
Ang problema sa akin, Peli.
Ayan, oh, grabe siya sa asin. Uy! Ate Jul, para talaga tong ikaw, oh. Grabe mag-asin.
Wala, may lamig.
Tuyo na nga yung ulam niya. <laughs> Nilagyan pa ng asin.
Wala man itong ano, itong Baby shark
Oh, yung kasi yung tuyo namin, yung baby shark namin, guys, ay walang asin. Kaya nilagyan niya ng asin. Tak, tak, tak. Hindi yan Ajinomoto. Yan ay asin. Oh, di ba, guys? Kasi yung aming baby shark ay hindi siya maalat. So, nilagyan niya ng asin. Kain. Oh, Pilipinang katulong lang kumakain ng tuyo. Sabi ni Lola, ano yung nangangamoy? <laughs>
Ano ka na siya,
Oh, sabi niya dyan kasi nga, nagatod sa prutas, di ba? Sabi ko, asma, unsa man ni Maho? Ah, unsa?
Tinasubos ni mo.
<laughs> Guys, nagtanong yung amo namin kung ano daw yung nangangamoy. Sabi ni Asma, yung isda na ano, niluto ni Rina, si Rina na naman <laughs> may kasalanan. Ah, day. Ikaw na naman ang salarin, day. Sige, bye guys. Thank you for watching. Ah!